Gusto mo bang madala ang iyong family sa Saudi Arabia using residence or permanent visa?
Wow.
Sa video na ito ay tuturo ko sa iyo ang step by step na gagawin mo para ma-process ang residence visa ng iyong asawa o anak para makarating sila sa Saudi Arabia. Ito ang dapat na qualifications para sa application ng residence visa ng iyong family. Una, dapat college graduate of any four or five year course. Qualified ang position mo sa iyong iqama, may salary na minimum of three thousand five hundred Saudi Riyals, willing to pay ng application fee na two thousand Saudi Riyals at monthly levy or tax na four hundred Saudi Riyals. Pero kung ikaw ay nag-work sa government office or hospital sa Saudi Arabia ay walang bayad ang visa application ng iyong family.
Yes!
Kung qualified ka at willing kang gumastos, ito ang sampung steps na dapat mong gawin. Una, i-ready ang lahat ng iyong original documents. Una ay ang application form. Dapat ay mapilapan mo yan in Arabic language except for the name of your spouse or name of ng anak mo na i-apply mo ng residence visa. Pwede mong i-download ang application form mula sa website ng Ministry of Information. Number two ay ang GOSI certificate na galing mismo sa GOSI website. Pangatlo ay ang Certificate of Employment indicating your salary at no objection of your employer na dapat ay attested ng Chamber of Commerce. College diploma na attested ng S H E D at apostille ng D F A sa Pilipinas, marriage certificate o birth certificate ng anak na certified copy from P S A at may apostille ng D F A sa Pilipinas. Take note, hanggang eighteen years old lang pang pwedeng kunin sa residence visa ang anak na lalaki, pero pwede mo silang i-apply sa family visit visa. Pang-anim ay ang passport copy ng asawa o anak na kukunin mo papuntang Saudi Arabia, dapat ay not less than six months before the expiration. At pampito ay ang copy ng iyong ikama na dapat ay not less than three months ang expiration. Ang second step ay magpa-schedule ka sa Istikdam gamit ang iyong Absher account. May separate video ako na ginawa kung paano ka magpapa-schedule sa Istikdam. Panoorin mo lang after mo panood ang video na ito. Dalhin mo sa Istikdam ang original copy ng mga documents ayon sa schedule na napili mo sa Absher account mo. Take note, magsama ka ng isang Saudi national para meron kang interpreter dahil ang mga staff doon ay hindi nagsasalita ng English or unless kaya mo magsalita ng Arabic para magkaintindihan kayo. Kung approve na ang iyong documents, magbayad ka ng two thousand Saudi Riyal using your online bank account. Don't worry kasi refundable naman ang two thousand Saudi Riyals in case na magbago ang isip mo. Ang step five, after mong magbayad ay ipakita mo ang iyong receipt sa Istikdam para ma-issue na ang yellow paper. Yan ang katunayan na approve na ang iyong application. Take note, huwag kang excited. Visa application pa lang ang na-approve, hindi pa yan ang residence visa.
Pang-anim ay ipadala sa Pilipinas ang lahat ng original documents na ipinakita mo sa Istikdam kasama ang yellow paper na ibinigay sa iyo. Kapag natanggap na ang lahat ng mga documents sa Pilipinas, pwede nang magpa-medical at laboratory ang iyong asawa at anak sa accredited clinic ng Saudi Embassy sa Pilipinas. Ito ang mga list of accredited clinics ng Saudi Embassy sa Pilipinas. I-screenshot mo na lang at tawagan mo muna bago ka pumunta. Take note, yung clinic ang magsasabi kung anong vaccine ang bibigay sa kanila after maklear sa, sila sa kanilang medical. Huwag kang pala desisyon dahil hindi kailangan ng anti-rabies vaccine ng asawa mo, anti-polio ng anak mo. Pangwalo, pag okay na ang medical, pwede ka na magpa-schedule sa V F S Tasheel para sa submission ng lahat ng mga documents at medical results mo. V F S Tasheel lang ang authorized na magdala ng mga documents sa Saudi Embassy sa Pilipinas. May separate akong video on how to get a schedule for submission of your documents sa V F S Tasheel. Panoorin mo lang after mo panood ang video na ito. Step nine, kapag tinanggap na ng V F S Tasheel ang lahat ng iyong mga documents, ipapadala na yon sa Saudi Embassy para sa approval ng iyong visa. Magbayad ka na ng processing fee na three thousand five hundred kasama na ang payment sa shipping fee para i-deliver sa bahay mo ang passport mo at ang approved visa. Step ten, magbibigay ng barcode ang V F S Tasheel na ibabalik sa medical clinic para sa confirmation ng iyong medical records. Kapag natanggap na ang passport at visa, pwede ka nang magpabook ng, ng flight papuntang Saudi Arabia na iyong asawa at mga anak.
Yes!
Yan ang step-by-step procedure paano madadala ang iyong pamilya sa Saudi Arabia gamit ang residence visa. Meron akong ginawang video on how to process family visit visa. Panoorin mo lang kung yung klaseng visa na yon ang interesado ka. At kung meron kang tanong, mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa mga susunod kong mga videos. See you on my next video.